Kakulangan ng pondo, isyong legal sa lupa at mabagal na pagproseso ng permit. Ilan lamang ang mga ito sa hamong kinakaharap ng Department of Human Settlement and Urban Development sa pagpapatupad ng pabahay sa mga Pilipino.
Yes, napaka-importante ng pabahay sa aming lalawigan, lalo na't ang aming ang mga buyers namin ay O F W. Kailangan nila ang may mga maganda at disenteng bahay at okay naman ang aming development at sinusuportahan kami ng gobyerno.
Sa probinsya ng Benguet, isa ang bayan ng Itogon sa may mga proyektong pabahay na hanggang ngayon ay hindi pa rin naisa sa katuparan. Ang proyektong ito magiging malaking tulong sana sa mga pamilyang nawalan ng tirahan dahil sa magkakasunod na sakuna.
Uh, sabi ng C O A, hindi daw pwede yan kasi forest uh, reserve yan. Kaya hindi pa hindi pa ready for evacuation center yan. Inaayos namin yung papel, kina, nagpapatulong kami sa mga D N R para maiayos yung papel, para maiproclaim po ni President na relocation site po yung uh, nabili po ng munisipyo. Ang pera po na naibili dyan po ay binigay din ng uh, N H C sa municipality.
Sa kabila nito ay pinaalala ng Chamber of Real Estate and Builders Association o CREBA ang kahalagahan ng tamang pagsusuri ng istrukturang ipatatayo.
Basically, maipayo ko lang is uh, kung ano yung uh, preference po ng uh, client. Kung gusto nila yung malapit sa kalsada or kung gusto nila yung malapit sa any accessible uh, necessities such as uh, um, s- malapit sa store, malapit sa um, mini-marts, kung yun po. And kung gusto nila lang- mga condominiums lang, it's their choice po. Pero pag gusto din nila ng residential lots or residential houses, depende din sa tao kung gusto nilang sali- sila yung gumawa or sila yung bibili ng bahay na as it is po.
Because housing is not simply a matter of land, cement, or permits. It is the real measure of our people's dignity. If there is one thing that is a common thread to the aspirations of our people, it is first and foremost shelter. It is about ensuring that every Filipino family can sleep in the safety and wake up with hope.
For more than fifty years, CREBA has stood strong to employees, policy making, and purpose, bridging the public and private sector to turn the right to shelter into life P L D T for million Filipinos.
Maliban sa mga murang pabahay dito sumentro ang naging diskusyon ngayong araw ng National Housing Summit ng CREBA na ginanap sa Hotel Supreme sa Baguio City. Layunin ng pagtitipon na pag-ugnayin ng mga developer, opisyal ng pamahalaan at mga stakeholders para sa pagbuo ng konkretong hakbang patungo sa mas matatag at abot-kayang sektor ng pabahay. Magtatagal ang summit hanggang bukas October seventeen sa isa sa mga hall ng Hotel Supreme sa Baguio City. Vanessa Bugtong, R N G News.